Arestado ang dalawang lalaki kabilang na ang isang payong-payong driver sa buy-bust operation sa Cotabato City. Ang blotter mula kay Joelyn de la Cruz.
Kinilala ang mga naresto na sila alias Oker, Balo, tatlumpu't limang taong gulang, walang trabaho at isang payong-payong driver na si alias Gila, pawang mga residente ng Purok Ayunan, Mother Barangay Kalanganan. Ayon sa report, positibo umanong nabilhan ng hinihinalang shabu ang mga sospek ng isang pulis na nagpanggap na poseur buyer. Ang iligal na droga, ayon sa report, ay tumitimbang ng zero point one gramo. Na-recover mula sa aktual na posisyon at kontrol ng isa sa mga sospek ang isang pirasong one thousand peso bill na buy-bust money sa operasyon. Nasa kustodiya na ng Police Station four ang mga sospek at ang mga nakumpiskang ebidensya. Joelyn de la Cruz, IMINDS, Philippines.